Hi! Paalis tayo ngayon. Papunta tayo sa may bus terminal. May nagmine kasi ng speaker ko. So, ihatid natin siya dun sa bus terminal para i-drop dun sa may Diplahan ba yun? Hindi ko alam kung saan yun. Basta iniwan ko na lang yung item dun sa conductor. Tapos yung conductor is nag-ano na lang muna siya. Nag-abono muna siya. Tapos pagdating dun ng item sa ano customer is sa kanya nababayaran. Ganon. Char. Kadalasan nga din pala yung mga item na paninda ko is pinopost ko lang siya sa may marketplace. Tapos kung maaari nga din, gusto ko sana is meet up. Para kapag meet up kasi, mache-check mabuti ng buyer yung item, yung ganon, 'di ba? Kasi yung iba, may mga bumibili sa akin na hindi taga dito sa Zamboanga. Yung iba, pinapa-L B C ko. Tapos yung iba naman is pag medyo malapit like sa mga Iligan ganyan, is pinapaano ko na lang sa may bus, ganon. Kasi yung iba ayaw mag-ano gastos sa L B C, mas mura daw sa bus. Pag dito-dito lang din, ganon. Pagkatapos nga pala natin maghatid ng speaker dun sa may bus terminal, nandito naman ako ngayon sa may pharmacy kasi gusto nilang i-check yung pen ko na pang ano iPad Pro kung compatible ba sa iPad nila. Bumili nga rin pala sila sa akin ng ano headset na pangbata. Tapos yung ano, yung pen na para sa iPad sana ni ma'am is hindi compatible yung pen ko para sa iPad niya. So medyo hindi niya na kinuha yung pen, pero yung headset kinuha nila. Pero okay lang naman kasi nag-add din naman sila ng delivery fee. Napakabait nga nilang dalawa. Mabuti na nga lang din hindi umulan ngayon. Kasi kung umulan na naman ngayon, malamang reschedule na naman tong item ni ma'am. Ilang araw niya na kasi to pinapahatid dito. Kaya lang hindi ko mahatid-hatid dahil nga palaging umuulan. Grabe yung ulan ngayon dito sa Zamboanga. Parang umaga, tanghali, gabi ay napakalakas talaga ng ulan. Siguro nga yung ibang parting lugar dito is binaha na rin. Bumili na nga rin pala ako ng tubig para sa anak ko. Kumain kasi siya ng chicharon tapos nakalimutan kong magdala ng tubig para sa kanya. So buti na lang meron tayong nabilhan ng tubig dito sa pharmacy. Tapos na nga rin pala natin ipandeliver yung mga item nila. Tingnan nyo naman yung panahon ngayon, medyo makulimlim pa rin ang langit pero okay na to, mabuti na nga lang din at hindi umulan ngayon. Maganda sana kung ganito na lang palagi yung panahon, no? Hindi sobrang init, tapos ano, katamtaman lang, ganun. Tapos medyo mahangin, malamig, ganon. Andito na nga rin pala tayo sa may satihan, kakain muna tayo bago tayo umuwi. Walang halong biro, no? Pero ito yung pinakamasarap na sati na natikman ko dito sa Zamboanga. Marami na rin naman ako nakainan na sati, pero iba pa rin kasi dito. The best talaga para sa akin yung sati nila dito. Yung ibang sati kasi is sobrang anghang, parang hindi mo na masyadong ma-feel yung pagkain dahil yung anghang na yung mas nangingibabaw, yung ganon. Kaya mas okay sa akin dito. Dito na ako palagi bibili at magte-take out. Ganon. Char! Ito nga pala yung sati nila dito. Grabe kung makikita nyo naman, napakasarap. Abang ine-edit ko nga to, ay parang nagutom ulit ako. Napakasarap kasi talaga, promise. Yung in-order ko nga pala is parang combo yata to. For only sixty-five yata, meron ka ng apat na beef stick. Beef stick ba? Basta beef kasi siya tapos nasa stick. So beef stick. <laughs> Tapos sixty-five pesos lang siya. Tapos meron ka na rin parang puso yan. Tapos syempre yung, yung sauce ng sati, ganun. O, diba napakasulit na. Pero napakasarap na rin naman talaga, no? Pag natikman nyo nga yung sati nila dito, ay alay, babalik-balikan nyo talaga. Pasensya na nga rin pala kayo kung parang medyo humihina tapos minsan lumalakas yung boses ko, ha. After nga pala namin kumain, umuwi na rin kami. Yun lang. Thank you so much for watching. Bye-bye!